Ayan na. Oh, ayan na.
Yan. Kaganda naman.
Ayan. Gusto mo introhan kita?
Oh. O, paano?
Hi two point zero. <laughs> Oh. Isa pa?
O, bakit ka napaakyat? Wag na.
Ay, wag na. Namiss kita eh.
Inaalog. Wala namang umaalog.
Ay, oh. Hi two point zero. Oh, meron kahit konti. Ano ka ba?
Wala.
Ano gusto ko? Oh. Hi two point zero.
Walang umaalog. Wala.
<laughs> Wow. Ano ba?
Walang umaalog.
Meron nga.
Inaalog pa.
Hi two point zero.
Makikita nyo ba guys? Umaalog ba?
Oo, mag-comment kayo. Oh.
Hmm. Wala.
Sis Monica, mag-comment ka nga. Hi two point zero. Ano?
Tama na. O, bakit ka napaakyat?
Namiss ka nga ni Agoy.
Namiss mo ang ganyan.
Ikaw lagi mo akong pinagtitiis sa baba.
O bakit? Dapat lang sa'yo magtiis ka. Wala ka na sa listahan ko.
Yeah.
Mm-mm.
<laughs> Ang bilis mo naman magsawa. O yung dami kayong nagtatanong.
Eh, ikaw nga pinalitan mo nga ako, tapos sabihin mo ako, bilis ko magsawa.
Uy, wala na kami. Friends na lang kami.
Oh, ay wala na rin tayo, syempre. Ganun talaga.
Tapos may nagko-comment, may nagko-comment pag nag-away kami ni ano ni ni Lion King. Maldita kay two point zero ka na lang, mahal ka niya. Hoy, manahimik kayo. Mm.
O ano?
Mm.
Ibibigay mo na ulit yung sarili mo sa akin?
Oo, ngayon na agoy. <laughs>
Ayusin mo. Tatalon-talon. Ha?
Uy, huwag kang ganyan.
Anong wag kang ganyan?
May nagko-comment kayo dun sa post mo na ano, yung sa akin na siguro may nakaraan kayo ni two point zero. Alam mo.
Oh, tapos?
Sabi ko, uhahay. Sabi ko ganun, nag-reply ako.
Sabihin mo, oo, oo, mamatay sila dyan, kako-comment.
Uy, ano, oo.
Hmm.
Kahit wala, oo.
Sabihin mo nga ni, oo, para matapos na yung usapan.
Oh, kahit wala, kaya ako, hmm, kaya ako napagkakamalang kabit mo eh. Kasi oo ka ng oo. Ano ba?
Oo, eh, gusto din.
Hindi.
Hmm. O sige, baba na kita para hindi oo. Bye-bye.
Ay, wag, wag. Maghahanap pa nga nito.
Ha?
Maghahanap pa nga.
Ay, akala ko sa akin ka, tapos maghahanap ka.
Oh, ay, sure ka na ha. Sa'yo ako ha. Ayan.
Ay, ay.
Eh.
<laughs> Lintik na ba?
Sa'yo mismo nang galing yan. Huwag mong bawiin.
Yung bangs, oh.
Nagulat ako. Sabi ko lang,
Ah.
Gusto mo intro ulit? Introhan kita ulit.
Paano?
Hi two point zero.
Tama na.
<laughs>
Sa mata.
Ano ba?
Mm.
Basta yun na yun ha.
Ano?
Sabi mo sa'yo na ako. Walang bawian.
Mm. Hindi, sabi mo maghahanap ka, di ba?
Kasi sabi mo ibababa mo ako eh.
Oh. Kaya nga ni. Hayaan na kita.
Siyempre bigla akong mag-aano ng, ng, ng strategy.
Hindi, ano ya.
Ano?
Hindi, ano tawag dito. Sabi mo maghanap ka, eh, kung hindi ka naghahanap, hindi ibaba kita kasi hindi ka naman naghahanap.
Wala, grabe ka naman. Minsan na nga lang ako naakyat dito.
Mm.
Mukha daw akong si Rosana.
Pasayahin mo muna ako.
Paano? Ano? Gusto mo ganun naman ang...
Oh, sige, sige. Sige, sige.
Paano nga magpasaya dito, oh?
Oh, kausapin mo ko. Dapat ma dapat mapangiti mo ko.
Hmm. Ayoko baka magkamali ako. <laughs> Mm.
Tumataba ka, day.
Hindi ah, kala mo lang yan.
Wala, baboy ka na.
Uy, hindi. Hindi nga.
Hmm.
Mm. Kala mo lang yun.
Ang laki ah.
Mas malaki yun sa baba.
Ang laki ng pinapatungan ah.
Mas malaki yun sa baba.
Mahal siguro bili mo dyan. Ha?
Alin?
Sobra. Ang laki, ang laki.
Ayun, ayun na, ibaba mo na talaga ako. Tinatawagan mo ako eh.
Ha?
Baba na ako.
Hmm, sige, bye-bye.